Evening po mga kalapatids. Ayan po si, ito po si Rhea, ito po si Elisha, at ito naman po si Rose Maranan mga idol. Ayan. Tatlo sila. Ipapakisuyo po natin na patos po sila sa Las Piñas mga idol. Unang toss po nila mga idol. Uh, Las Piñas or Imus Cavite. Pero ano ko po muna, ano muna, Las Piñas mga idol. Susunod na yung ano, eh makikisuyo lang tayo sa nagdi-deliver. Ayan mga idol. Ayan. Sana po uh, makauwi sila bukas mga idol. Ayan po. Ayan po yung ayan. Ayan po si Rhea. Ayan po si Elisha. Ito naman si Rose Maranan mga idol. Sana po uh, makauwi sila. Good luck po sa kanila. Ayan po. Ganyan po yung mga racing pigeon. Need po natin na i-training sila. Need po natin na may, pa, may toss ang ating mga ibon. Mga idol. Ayan. Ayan po. Ayan po, kondisyon naman sila. Yan naman po yung mga ilong. Ayan po. Ayan. Mga idol. Pero itatarget muna po natin, baka Las Piñas muna sila. Susunod na yung Imus para hindi po ganong mabigla mga idol. Ayan. Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye bye. God bless mga kalapatids.